Ayan mga boss, update natin yung ginagawa natin na ceiling dito sa ano, uh, Cainta Rizal, uh, kitchen. Uh, huwag nyo na sana kalimutan i-subscribe ang ating munting YouTube channel. Uh, maraming maraming salamat. Uh, let's go. Samahan nyo po ako. Uh, yun guys, uh, good morning, good morning. Uh, uh, ito po nga pala yung ating materyales, uh, dumating na uh, para sa ceiling na gagamitin natin na ceiling. Ayan po pala, uh, dumating na yung uh, metal paring. Ayan. Uh, tapos uh, carrying channel. Ito yung ginagamit natin pang hanger dito sa metal paring. Uh, tapos uh, ito uh, wall angle. Ayan po yung mga pangalan ng mga gagamitin natin na uh, sa ceiling na gagawin natin. Yan po, uh, ito po ay wall angle. Tapos ito metal paring at uh, carrying channel. Ayan, ayan ang pag ay panghanger ito. Ayan. Yan po yung mga materials natin gagamitin. At sako. Tapos ito, uh, nabili na rin natin yung uh, W clip. Ayan, uh, ayan po yung mga isa sa kailangan natin. Ayan, uh, W, W clip. Uh, para yan sa gamit sa hanger. Yan. Uh, nabili na rin natin yung yung rivet. Ayan. Uh, blind rivet. Uh, ang size ng blind rivet na ginagamit natin, uh, one eight by three fourth. Uh, tapos andyan na rin yung bala natin na ano, one eight. Uh, ayan, ang one eight lang ang ginagamit natin na bala dyan. Uh, ito po yung ginagawa natin uh, dito. Ito yung isisiling natin. Unahin natin tong C R. Ito yung lalagyan natin ng ceiling. Itong C R na to. Dito natin yung nilalagay yung mga materials natin na in order. Tapos dito, ayan. Ah, lalagyan din natin to ng kisame, ng ceiling. Ayun, ah, andyan na yung materials natin para dyan. Ah, yung, ayan, ah, ito na po yung ginagawa natin na ah, ah, ceiling ng kitchen. Ah, naka, ah, nagpi-framing na po tayo. Ayan, ah, bali, ah, ang ginamit natin dito ng mga materials, ah, ano, ah, ah, metal paring, wall angle, at carrying channel. Yan, tatlong yan, ha. Ayan ang mga ginamit natin ng mga materials dito. Ayan, ang itatakip natin dito, plywood na one fourth. Ayan, ah, ayan, ah, sixteen sixteen pa rin yung ano natin. Dito, iaayos na lang natin yung linya ng electrical ba, bago natin takpan. Ah, tapos na tayo dyan. Ayan. Ayan, okay. Yan, binatakan natin din to ng, ng tanse sa may gutter niya, ah, para tuwid na tuwid siya. Yan, ah, kung napapansin nyo, ah, yan, may batak tayo na tanse para hindi siya ah, palabaluktot. Pag nagtakip tayo ng ah, plywood, maganda siyang tignan. Bali ito, ah, flat ceiling lang ito ng kitchen. Wala tong design, ah, flat lang. Yan yung ginagawa natin na ceiling.
Ayan guys, ah, nagtatakip na tayo ng ating ceiling, ginagawang ceiling. Ayan, flat ceiling. Ayan, ang ginamit natin na one fourth lang na plywood, na marine plywood. Doon na, bali doon na lang sa dulo ang tatakipan natin. Ay, lalabas lang natin muna yung sa yung abang na ilaw dyan ah, para dire-diretso na yung takip natin papunta doon. Yan. O, kagaya nito, okay na. Ah, naikabit na natin yung ah, takip na ng ating ceiling. Ah, ayan, ah, may ventilation tayo dyan na nilagay. Ayan, kung napapansin nyo. Ayan. Ito, ah, to the follow na lang. Magta-tiles tayo dito. Ah, yan yung tiles natin. Ah, wala pa tayong na-order na tiles dyan. Ah, yung may-ari ang pipili para ah, kursunada niya yung ikakabit na tiles dyan. Yan.